Nagitsa.
Sabi mo ibigay ko eh.
Hmm, kung alam ko lang na ibibigay mo pa ganun lang, hindi ko na sinabi.
Tapos, puro amag rin oh.
Hmm?
Anong laman? Wala pa.
Balik ko na lang.
Oo, wala pa. Puro ano lang oh. Wala pang brood, hindi pa pwede.
Kaya tingnan nga dito.
Wala pa oh. Wala pa siyang brood. Hindi pa pwedeng patungan. Baka um, pag nag pag nag ano, nagtigil ang tagulan ngayong araw, makapatungan na nila yan ng ano. Gumawa na sila ng brood. Puro propolis ang ginawa.
Propolis ba yung tawag niya?
Oo, propolis. Yung isa wala talagang kalaman-laman pa, no?
To?
Oo.
Hmm.
Hindi nilagay ng